Hindi labag sa saligang batas ang panawagang Transition Council para mapalitan sina Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte. Ayon kay ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio, nakabatay ito sa saligang batas kung saan nakasaad na iiral ang transition government sakaling mawala sa pwesto ang Pangulo at pangalawang Pangulo.
Article 7, Section 8, I believe, no? Sinasabi doon na kapag ka mawala sa pwesto ang presidente at vice-presidente, merong constitutional succession na susunod. It can be the Senate President, o kung hindi pwede, unable ang Senate President, it can be the <clears throat> Speaker of the House, na tatayo bilang acting president. Tapos, minamandato naman ng konstitusyon na ang Kongreso magpapasa ng batas para sa isang special election para maghalal ng bagong Pangulo at Vice Presidente.
Sa gitna nito, iginiit ni Tinio na hindi dapat si Vice President Sara Duterte ang ipalit kay Pangulong Marcos, lalo na nauna nang nadawit sa isyu ng katiwalian ang pangalawang Pangulo.
Eh, dahil po ang Vice President ay sangkot din sa corruption. Nauna pa nga, di ba, yung issue ng confidential fund, 612.5 million pesos. Ito nga ang naging basis nung impeachment complaint laban sa kanya, di ba? Hindi naman pwedeng sabihin ng Vice Presidente na ako na dahil may nauna pa nga yung nalantad yung confidential funds at may mga iba pang issues, no? Including pagtanggap ng donations, campaign donations from contractors in the 2022 election.
Ang tinig ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio.